Si Biscuit Krueger o mas kilala bilang Bisky ay isang hindi pangkaraniwang Nen user sa mundo na Hunter x Hunter. Kilala siya sa kanyang maselang anyo bilang isang batang babae. Ngunit sa likod ng imaheng ito ay ang kanyang tunay na anyo, isang mas malaki, mas maskuladong bersyon ng kanyang sarili. Maraming dahilan kung bakit niya itinatago ang kanyang tunay na anyo. At ang mga ito ay nagpapakita ng kanyang talino, estratehiya at malalim na pag-unawa sa mga tao at sa mundo ng mga hunters. Narito ang isang detalyadong pagsusuri kung bakit si Biscuit ay nagdesisyong itago ang kanyang tunay na anyo. Una, ang estratehikong pakinabang sa pakikipaglaban. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit itinatago ni Biscuit ang kanyang tunay na anyo ay dahil ito ay nagbibigay sa kanya ng malaking estratehikong pakinabang sa labanan. Sa kanyang maselang anyo, siya ay mukhang inosente at mahina na nagiging sanhi upang maliitin siya ng kanyang mga kalaban. Sa ganitong paraan, nagiging kampante ang kanyang mga kalaban na nag-iisip na madali siyang talunin. Kapag dumating ang tamang pagkakataon, maaari niyang ibunyag ang kanyang tunay na anyo at gamitin ang kanyang tunay na lakas upang sorpresahin at talunin ang kalaban. Ang pagiging underestimated ay isang malakas na sandata na nagagamit ni Biscuit sa kanyang kalamangan. Pangalawa, ang pagprotekta sa kanyang imahe. Isa pang mahalagang dahilan ay ang pagprotekta sa kanyang imahe. Bilang isang pambihirang Nen user at isang master manipulator, alam ni Biscuit ang halaga ng perception o kung paano siya nakikita ng iba. Sa kanyang maselang anyo, siya ay nakikita bilang isang kaibig-ibig na inosenteng batang babae. Ang imaheng ito ay hindi lamang nakakatulong upang madali niya makuha ang kanyang tiwala ng iba, o nagbibigay daan din sa kanya upang magmanipula ng sitwasyon nang hindi siya agad pinaghihinalaan. Kung ang mga tao ay nakakaalam ng kanyang tunay na anyo, maaring magbago ang kanilang pagtingin at maging mas maingat sila sa kanilang pakikitungo sa kanya. Pangatlo, ang personal na seguridad at pagpapanatili ng kontrol. Ang pagtatago ng kanyang tunay na anyo ay isang paraan din ni Biscuit upang mapanatili ang kanyang kontrol sa mga sitwasyon. Sa pamamagitan ng pagtatago ng kanyang tunay na kakayahan, nagiging misteryo siya sa mata ng kanyang mga kakampi at kalaban. Ang kawalan ng kaalaman ng iba sa kanyang tunay na kakayahan ay nagbibigay sa kanya ng isang uri ng seguridad. Hindi alam ng kanyang mga kalaban kung ano ang kanilang dapat paghandaan at hindi rin sigurado kung ano ang kaya niyang gawin. Ito ay nagiging sanhi upang mas maging maingat ang kanyang mga kalaban na nagbibigay sa kanya ng kalamangan. Pang-apat, ang pagpapanatili ng kabataan at kagandahan. Isa pang aspeto na maaaring dahilan kung bakit itinatago ni Biscuit ang kanyang tunay na anyo ay ang kanyang personal na kagustuhan na mapanatili ang kanyang kabataan at kagandahan. Bilang isang babae, maaaring mahalaga para kay Biscuit ang itsura at paraan kung paano siya nakikita ng iba. Sa kanyang maselang anyo, siya ay mukhang batang-bata at kaakit-akit na maaaring isang bagay na gusto niya ipakita sa mundo. Ang paglitaw ng kanyang tunay na anyo na isang mas malaki at mas maskuladong bersyon ay maaaring hindi tugma sa imahe na gusto niya ipakita, kaya pinili niyang itago ito.
Panglima, ang psychological manipulation at pagkontrol ng emosyon ng iba. Si Biscuit ay isang bihasang manipulator, hindi lamang sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa emosyonal na mental na aspeto. Ang kanyang anyo bilang isang batang babae ay nakakapag-udyok ng proteksyon at simpatya mula sa iba, lalo na mula sa kanyang mga kakampi. Ang mga emosyon na ito ay nagbibigay daan sa kanya upang mas madali niya makuha ang loob ng iba at gamitin ito para sa kanyang sariling kapakinabangan. Sa kabilang banda, ang kanyang tunay na anyo ay maaaring magdulot ng takot o pangamba na maaaring makasira sa kanyang estratehiya ng pagkuha ng tiwala. Ang pagtatago ni Biscuit ng kanyang tunay na anyo ay hindi lamang isang simpleng pagnanais na mapanatili ang kanyang itsura bilang isang maselang batang babae. Ito ay isang maingat na pinag-isipang estratehiya na nagpapakita ng kanyang malalim na pag-unawa sa taktika, kontrol at psychological manipulation. Sa mundo ng mga hunters, kung saan ang impormasyon at perception ay maaaring maging sandata, ang pagtatago ni Biscuit ng kanyang tunay na anyo ay nagbibigay sa kanyang kalamangan sa anumang laban o sitwasyon. Siya hindi lamang isang malakas na non-user, kundi isang bihasang strategist na alam kung paano gamitin ang kanyang mga lihim upang makuha ang pinakamalaking benepisyo. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.